Ayan, ayan po, ayan po. Tama na si Master Boyet. Sana, ayan na po, ayan na, ayan na. Nakita na, ay niyo, na. Laki, ayan na. Oh. Hop, ayan po. Puting puti, silver na silver. Ayan o. Oh. Ayan Oh. Oh. Ayan Oh. Ayan oh. na oh. oh. po, ayan na Oh. Master Boyet. Buena Unang tira, buena mano. Ayan na Oh. Silver. Hop, silver. Oh. Oh. silver. silver. Mama, Oh. Shout, out shout out sa mga hindi nakasama. Na shout out sa mga nepa hunter na hindi nakasama. Ayan o. Master, ando yung ano yan? Yeah. Sabag. Master, sabag. Ayan ah, na po. Parang ayaw ka nang bumarli. Eh. Parang <laughs> ayaw ka nang bumarli. Bibigyo ka na si Master Boyd. <laughs> Ayan o. One zero, master, di mana? Di kenderi nama ter, yang jaring kurang ay, sabak si Master, pemilik niya Master. 100. 100 na. Dapat kami ngayon, kaya lang mga silver sa aroho. Uh, po, ayos bang, na, so. para ayo kan bumarela. Iyun, ng mm -hmm. Pero pati Master.